Narinig ng lahat ang sigaw sa loob ng bridal room. Pero walang gustong pumasok. Dahil ang sumunod na tunog ay mas nakakakilabot. Ang palahaw ng isang mayamang donya habang pinapalo ang dukhang manugang sa mismong araw ng kasal. Pero ang hindi alam ng donya, ang babaeng hinihiya niya, ay hindi basta-bastang mahirap. Siya ang anak ng bilyonaryong pinakakatakutan ng buong Pilipinas. Sa sandaling bumukas ang isang lumang sobre, babagsak ang lihim na kayang magpabagsak ng buong pamilya nila. Naririnig ko pa ang mahinang pag-iyak ni Lira habang nakasandal siya sa dingding ng lumang dressing room sa likod ng bulwagan ng kasal. Nanginginig ang mga kamay niya, hawak-hawak ang maliit na panyo na minana pa raw niya sa kanyang yumaong ina. Sa labas, maingay na ang mga bisita, masaya, magarbo, puno ng kilawan, pero sa loob, mistulang may bagyong bumabalot sa dibdib niya. "Hindi ko akalaing ganito magsisimula ang bagong buhay ko," mahinang bulong niya, tila kinakausap ang sarili, upang hindi tuluyang bumigay. Isang oras bago ang mismong seremonya, doon nagsimula ang lahat. Habang inaayos niya ang belo, biglang sumulpot ang biyenan niyang si Doña Celestina. Mayaman, kilala, at mailap ang ngiti na parang laging may sinusukat sa bawat tao. Sa unang tingin pa lang, alam mong hindi basta-basta ang antas nito sa lipunan. Mula sapatos hanggang hikaw, puro mamahalin. Mula salita hanggang tingin, puro malamig. Walang pasintabi itong lumapit kay Lira, hinawi ang belo, at tila ba may hinahanap sa mukha niya. "Iyan ba ang isuot mo sa kasal ng anak ko?" Malamig nitong sambit, bawat salita may tusok. "Mukha kang kawawang pulubi." Habang sinasabi iyon, marahang kinulak ng donya ang balikat ni Lira. Sapat para mawalan siya ng balanse at umupo ng marahas sa silya. Hindi sigawan, hindi sapak, pero sapat ang pag-agaw ng respeto. Sapat ang sakit na mas malalim pa sa pisikal. At doon nagsimula ang parang pagsalungat ng mundo. Hindi nakagalaw si Lira. Sanay siya sa kahirapan, sanay sa hirap ng buhay, pero hindi siya sanay mapahiya sa mismong araw ng kasal niya. Pilit niyang hinahabol ang hininga. Pilit pinipigilan ang luha na gustong kumawala. Pinipilit na maging matatag dahil iyon ang pangako niya kay Adrian, ang lalaking minahal niya ng buong buhay, kahit alam niyang hindi sila magka-level sa buhay. Pero ang karakter ng donya, mahirap unawain, mabilis mag-init ang ulo, at mula noon pa'y lantaran ang pagtutol sa kasal nila. Anak daw ng magsasaka, bulong ng donya, pero sapat lakas upang marinig niya. "At ngayon, papasok sa pamilya namin. Naiintindihan mo ba kung anong pangalan ang kakabit ng apelyido namin?" Gusto sanang sumagot ni Lira, pero naunahan siya ng takot. Nasa pagitan siya ng pagmamahal at hiya, ng pangarap at katotohanan. Hanggang ngayon ay hindi pa niya kayang sabihin kay Adrian ang totoo.
Na hindi siya basta dukha. Na may lihim siyang hawak na ni minsan ay hindi niya hinayaang makagulo sa payak niyang buhay. Anak siya ng isang bilyonaryo. Isang amang ni minsan ay hindi niya nakilala. Isang apelidong hindi niya sinusuot. Isang pangalan na, kung gugustuhin niya lang, kayang pahintuin ang pangmamaliit ng kahit sino, pati na ng biyenan niyang ubod ng kayamanan. Ngunit ayaw niyang gamitin ito. Ayaw niyang kilalanin ang kahit sinong hindi niya nakasama, hindi niya nakilala, hindi niya naramdaman. Para kay Lira, ang tunay na yaman ay ang puso, hindi ang apelyido. Pero ngayon, sa mismong araw na ito, parang may gumising sa kanya. Huminga siya ng malalim, pinilit tumingin sa salamin. Kita niya ang sarili, hindi perpekto, may luha sa pisngi, may takot sa mata, pero may apoy sa gitna ng laha. Parang hindi na siya ang dating nangingiming si Lira. May tumitibok sa dibdib niya na parang sinasabing, "Tama na, lumaban ka naman. Hindi ako pulubi," bulong niya sa sarili. "At hindi mo alam kung sino talaga ako." Pero hindi pa rin niya masabi ng buo. Hindi pa rin niya kayang ilahad ang katotohanang pilit niyang nililibing. Kumatok ang pintuan. "Love." Si Adrian. Pagod ang boses, pero puno ng pag-aalala. "Narinig kong may nangyari. Okay ka lang ba?" Mabilis niya itong pinunasan, nag-ayos ng mukha, at pinilit ngumiti. "Ayos lang ako," sagot niya, kahit alam niyang hindi. Pagpasok ni Adrian, agad itong yumuko, hinawakan ang kamay niya. "Lira, kung may sinabi si Mama." Agad niya itong pinutol. "Huwag. Hindi ko gusto na magkagalit kayo." Pero ramdam niyang ang panginginig ng boses ni Adrian ay hindi ordinaryo. May hinahabol na galit. May sinusupil na emosyong pilit niyang pinipigilan. At doon niya napansin ang isa pang bagay. May hawak si Adrian na puting sobre. At nakasulat doon ang pangalan ni Lira. "Love, may nagsabi sa akin na ibigay ko raw sa'yo ito. Sabi niya, panahon na." Nagtaka si Lira. "Sino?" Umiling si Adrian. Hindi niya sinabi ang pangalan. Pero mukhang kilala ka niya. At kilala niya rin ako. Dahan-dahang kinuha ni Lira ang sobre. Mabigat ito. Parang hindi papel lang ang laman. Parang may kasaysayang nakaipit sa loob. Hindi pa man niya binubuksan, nanginginig na ang kamay niya. May malamig na hangin na dumampi sa batok niya. Parang may nagbabadya. Parang ang katahimikan sa paligid ay unti-unting gumuguho. Habang hawak niya ang sobre, biglang may tumawag mula sa labas. "Ready na po ang bride. Lalabas na po tayo." Pero hindi gumalaw si Lira. Hindi siya makahinga. Hindi niya maigalaw ang kamay niya. Hindi niya alam kung bubuksan ba ang sobre o itatago na lang habang buhay. At sa unang pagkakataon, Parang naramdaman ni Adrian ang bigat na itinatago niya. "Love, may hindi ka ba sinasabi sakin?" Dahan-dahan siyang tumingin kay Adrian. Mapupungay ang mata nito, puno ng pagmamahal, ngunit puno rin ng tanong. At alam niyang sa isang sagot lang, maaring mabago ang buong buhay nila. Pero bago pa siya nakasagot, biglang bumukas ang pinto. At naroon si Doña Celestina. Maputla, nanginginig, at ang tingin niya hindi galit, kundi takot. Tumingin ito sa sobre, at tuluyang namutla. "Lira, saan mo nakuha ang sulat na iyan?" Hindi nakasagot si Lira. At doon, sa sandaling iyon, napansin niyang lumuhod ang donya sa harapan niya. Parang may katotohanang mas mabigat pa sa buong kasal. At nagsimulang manginig ang boses ng donya. "Huwag mong bubuksan yan, iha, dahil kapag binuksan mo, malalaman mong." Naputol ang salita niya. Ngunit sapat para kilabutan si Lira mula ulo hanggang kalampakan. "Malalaman mong hindi ikaw ang dapat katakutan ko, kundi kung sino ka talaga." At doon, unti-unting bumukas ang sobre. Hindi na naramdaman ni Lira kung paano niya nabuksan ang sobre. Para bang kusa itong sumunod sa bawat paghinga niya. Tila ba may hinihintay na sandali na matagal na niyang iniiwasan. Dahan-dahan niyang hinugot ang papel, makapal, mamahalin, at tila amoy lumang panahon. Ang dulo nito ay may emboss na hindi basta-basta. Isang sagisag na hindi niya kailanman nakita sa buhay niya. Pero parang may kumiliti sa alaala niyang hindi naman dapat umiiral. Habang dahan-dahang lumalabas ang sulat, umusad paatras ang Doña Celestina. Parang may natatanaw siyang nakakatakot. Hindi galit, hindi inis, kundi tunay na pagkatakot. Isang bihirang emosyon sa babaeng kilalang matapang, kontrolado, at sanay mangharap sa kahit sinong makapangyarihang tao. "Lira, ilapag mo yan, please," nanginginig nitong bulong, halos pakiusap. Pero hindi niya maibaba. Hindi niya maiwasang hindi malaman. Sapagkat habang hawak niya ang liham, may pakiramdam siyang lahat ng tanong na iniwasan niya buong buhay ay narito ang sagot. Bumukas ang sulat. "Minamahal kong anak." Tumigil ang oras. Parang sumikip ang dibdib niya. Hindi alam ni Lira kung bakit, pero nang mabasa niya ang unang linya, kumulo agad ang luha niyang hindi man lang niya naramdaman na nabuo. Parang may pumuni sa loob niya. Isang sugat na hindi niya namalayang matagal nang naghihintay bumuka. "Anak," bulong niya, halos hindi makapaniwala. "Ako ba?" Nakita niyang biglang napatingin si Adrian, kumunot ang noo, at unti-unting naglaho ang galit nito. Napalitan ng pag-alala, at hindi maipaliwanag na pagkabigla. "Love, ano yan? Sino ang sumulat niyan?" Ngunit hindi agad nakasagot si Lira. Dahil patuloy niyang binabasa ang sulat, dahan-dahan, Ngunit bawat salita ay parang tinik na dumudurog sa puso niya. Hindi kita pwedeng dalawin. Hindi kita pwedeng ampunin. Hindi ko pwedeng aminin sa mundo ang pag-iral mo. Hindi dahil hindi kita mahal, kundi dahil ang pangalan ko ay may bigat na hindi mo kakayanin kapag nalaman mo. Kung nababasa mo ang sulat na ito, ibig sabihin, hindi ko na nagawa ang tungkulin kong hanapin ka. At kung sino man ang nasa tabi mo ngayon, sana'y mahalin ka niya ng higit pa sa kaya kong ibigay. Nalaglag ang kamay ni Lira mula sa pagkakahawak sa papel. Halos nakalimutan niyang huminga. Ang tatay ko, mahal niya ako, mahina niyang tanong, hindi tiyak kung kanino. Pero may isang boses sa silid na agad sumagot. Isang boses na hindi niya inaasahang maririnig na ganoon kalambot. Si Doña Celestina. Lira, anak, hindi mo alam kung anong klaseng tao ang ama mo. Tila napako ang paa ni Adrian sa sahig. At napatingin ito sa ina niya na parang ngayon lang nakitang nahahati sa emosyon. Ma, anong sinasabi mo? Umupo ang donya, hawak ang sintas ng bag niya, nanginginig ang labi. Hindi ito dapat mangyari ngayon, hindi dito, hindi sa kasal niyo. Pero wala na siyang magawa. Nandiyan na ang liham. Nandiyan na ang katotohanang hindi niya kayang itago pa. Lumunok si Lira, pinipilit maging matatag. Sino ang ama ko? Parang hindi agad nakapagsalita ang donya. Tila pinipili ang bawat salitang ilalabas niya. Hanggang sa bumulong siya ng pangalang hindi inaasahan. Valentin Aragon. Napatigil ang buong silid. Napatingin si Adrian sa ina. Iyon yung bilyonaryo, dugtong ng donya, halos bulong. Ang pinakamalaking pangalan sa industriya ng enerhiya. Ang lalaking kahit ang pinakamayayaman ay umiilag. Hindi makakibo si Lira. Valentin Aragon. Isang pangalang napanood lang niya minsan sa balita. Isang pangalang nirerespeto ng buong bansa. Isang pangalang hindi niya kailanman inisip na may kinalaman sa kanya. Impossible, mahina niyang wika. Hindi, bakit hindi niya ako hinanap? Bakit hindi niya hinahanap ka niya, Lira? Naputol ang tinig ng donya, pero ramdam ang bigat. Bago siya pumanaw, ipinahanap ka niya sa lahat ng koneksyon niya. Pero hindi niya alam ang tunay mong apelyido. Pinalitan ng ina mo para protektahan ka. Nabitawan ni Adrian ang pagkakahawak sa kamay ni Lira. Lira, bakit hindi mo sinabi sa kin? Tumingin siya kay Adrian, bakas ang sakit. Dahil hindi ko rin alam. Hanggang ngayon lang. Pero hindi pa tapos ang donya. Tumayo ito, at nang tumingin kay Lira, may halong paggalang at pagkatakot sa mata niya. Iha, patawarin mo ako. Kung alam ko lang na ikaw ang hinahanap ng ama mo, hindi ko sana ginawa ang mga sinabi ko sa'yo. Ngunit hindi pa rin gumagalaw si Adrian. Nakatitig lang siya kay Lira, malalim, puno ng hindi maipaliwanag na kaba. Ma, bakit ka takot sa apelyido niyang Aragon? Tanong nito. Bakit parang may alam ka? Humigpit ang hawak ng donya sa dibdib niya.
Parang may tinatago pang mas malalim. "Adrian, anak, hindi mo naintindihan. Ang Aragon ay hindi lang basta pamilya." Tumingin ito kay Lira, diretsong-diretso, walang pag-iwas. "Iyon ang pamilyang muntik nang wasakin ang buhay mo." Napasinghap si Lira. Tila sabay-sabay nagtagpo ang bawat pintig ng puso. Anong ibig mong sabihin?" utal niya. At doon unti-unting ibinaba ng donya ang isa pang katotohanan. "Ang ama mo, si Valentin, ay hindi basta nag-iwan ng yaman. Nag-iwan siya ng kaaway. At ang mga kaaway na iyon, kaya nilang sirain ang buhay mo, pati ang buhay ng anak ko." Pumintig ang dibdib ni Lira. Parang may paparating na unos. "Ma," nanginginig ang tinig ni Adrian. "May kailangan ka pang sabihin, di ba?" At doon, dahan-dahang napalagay ang donya sa katahimikan. Lumunok. At ibinulong ang salitang nagpalamig sa buong silid. "Dahil ang taong dahilan kung bakit muntik ka nang mawala sa akin noong bata ka pa." Tumingin siya kay Lira. "Ay galing sa pamilya Aragon." At bago pa man nakapag-react si Lira, biglang may kumalabog sa labas, mabilis, mabigat, parang may tumakbo. Hindi nila alam kung tao, bantay, o kung sino. Pero isang bagay ang malinaw. May nakikinig sa buong pag-uusap nila. At hindi yon dapat makaalam na buhay pa si Lira. Nagtinginan silang tatlo, si Lira, si Adrian, at ang donyang nanginginig, habang unti-unting lumalakas ang yabag sa labas. Parang may nagmamadali, parang may nagtatago, parang may nagmamasid mula sa malapit. Isang lalaki ang humahangos papasok sa dressing room. Pawis, hingal, at halatang natatakot. Isa sa mga staff ng venue. Ngunit may kakaiba sa mga mata nito, hindi pagod. Takot, pag-alala. "Miss, Ma'am, Sir," halos hindi ito makapagsalita. May lalaki pong naghahanap sa inyo. Mahigit daw. Gali. At ang sabi niya, siya raw ay Aragon. Nang marinig yon, halos mawalan ng kulay ang mukha ni Doña Celestina. Hindi, hindi maaari. Hindi sila dapat makaalam na buhay si Lira. "Ma," napalakas ang boses ni Adrian. "Anong meron sa pamilyang Aragon? Sino ba talaga ang kaaway ng?" Ngunit naputol siya ng biglang pagpasok ng isa pang tao. Malaki ang katawan, suot ay dark suit. May suot na pulang singsing. Isang simbolong nakita lang ni Celestina sa mga luma at nakatagong larawan noon. Dahan-dahan itong lumapit, walang sinasabi. "Lira Aragon," malalim nitong bigkas. "Sa wakas, natagpuan din kita." Napaatras si Lira, ngunit hindi takot ang naramdaman niya, kundi matinding pagtataka. "Hindi kita kilala." Tumango ang lalaki. "Natural. Pero ako kilala kita. Anak ka ng lalaking hindi dapat mamatay noon. At ako ang inuutosang protektahan ka." Napakunot ang noo ni Adrian. "Protektahan mula kanino?" Huminga ng malalim ang lalaki, saka dumungaw sa may pintuan, sinisigurong walang ibang tao. "Sa kapatid ng ama mo." At bumulusok ang katahimikan. Ang kapatid. Pero bakit? "Dahil sa mana," sagot ng lalaki. "Dahil ang tunay na tagapagmana ng yaman, negosyo, at kapangyarihan ni Valentin ay si Lira. At kapag napatay nila siya bago pa malaman ng publiko ang katotohanan, sila ang maghahari sa lahat. Nanginig ang buong katawan ni Lira. Pero ayoko ng mana. Ayoko ng gulo. Gusto ko lang ng tahimik na buhay, kasama si Adrian. Lumapit ang lalaki, marahan. Hindi nagbabantang parang kaaway, kundi parang bantay na may hawak na lihim na matagal nang nakasiksik sa pagitan ng takot at katotohanan. Iyan ang sinabi ng ama mo. Kaya ka niya itinago. Kaya walang nakaalam na babae ka pala. Akala nila lalaki ang anak niya. Dahil mas mabilis mamatay ang tagapagmana kapag mali ang akala ng mga kaaway. Hindi makapaniwala si Adrian. So, all this time, pinoprotektahan si Lira ng ama niya. Hindi lang noon, ugon ng lalaki. Hanggang ngayon, tumingin ito kay Lira. At ako ang iniwan niya para ipagpatuloy iyon. Humina ang tuhod ni Lira at napaupo siya sa silya. Hindi niya alam kung ano ang dapat maramdaman, galit, takot, pasasalamat, o lungkot para sa amang hindi niya nakilala. Hinalikan niya ang sulat. Parang may hole sa puso niya na ngayon lang napunan. Pero biglang lumapit si Doña Celestina. Hindi na ito mataas ang tingin. Hindi na nakataas ang kilay. Hindi na siya ang donyang malamig, mataray, at mapanlay. Nakatulong ang tuhod nito sa sahig. Dahan-dahang lumapit at hinawakan ang kamay ni Lira. Anak, patawarin mo ako. Hindi ko alam. Pinrotektahan ko ang anak ko mula sa pamilyang iyon. Pero hindi ko alam na ikaw pala ang matagal ko nang nilalabanan. Lumapit si Adrian at hinawakan ang balikat ng ina. Ma, tama na. Hindi niya kasalanan. Lumapit din siya kay Lira. Hinawakan ang dalawang pisngi nito, marahang pinunasan ang luha. Love, hindi ko alam ang totoo mo. Pero alam ko kung sino ka sa puso ko. Huminga siya ng malalim, nanginginig ang boses. At kahit sino ka pa, kahit anong apelyido mo, kahit buong mundo pa ang humabol sa'yo, ako ang kasama mo. Napahagulgol si Lira. Ngayon, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa bigat ng pagmamahal. Ngunit bago pa sila makapalapit ng tuluyan, biglang nag-vibrate ang cellphone ng lalaking nakasuit. Tumalikod ito, sinagot ang tawag, at ilang segundo lang, nanlamig ang mukha niya. Tumingin siya kay Lira. Tiyak na akong nahanap ka na nila. Napatayo si Adrian. So anong gagawin natin? Marahan ngunit buong bigat na nagsalita ang lalaki. Kukunin natin ang yaman ng ama mo. Ilalabas natin ang katotohanan. Ipapaalam nating buhay ka. Pero hindi ko alam kung handa ako. Nanginginig na sagot ni Lira. Tumingin ang lalaki sa kanya. Hindi mo kailangang maging handa. Kailangan mo lang maging totoo. Dahil kapag ikaw na ang nagpakilala bilang anak ni Valentin Aragon, titigil sila. Bakit? Tanong ni Adrian. Dahan-dahan silang tinignan ng lalaki. Dahil ikaw ang nag-iisang Aragon na hindi nila kayang hawakan. Unti-unting tumulo ang luha ni Lira. Tumingin siya kay Adrian. Tumingin sa biyenan niya ngayon ay parang ibang tao. Tumingin sa sulat ng ama. At doon niya naramdaman, para siyang batang matagal na kinulong sa dilim, At ngayon ay papalabas sa liwanag na matagal niyang iniiwasan. Huminga siya ng malalim. "At kung harapin ko sila, sasama ka?" Tanong niya kay Adrian. Ngumiti ito, bagamat kita ang takot sa mata. "Hindi kita iwan. Kahit buong angkan pa yan." Sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, tumayo si Lira hindi bilang mahirap, hindi bilang kawawa, hindi bilang pinapahiya. Tumayo siya bilang anak ng lalaking minahal siya, kahit hindi sila nagkita. Anak ng pamilyang pinag-agawan. Anak ng pangalang hindi niya hiniling, pero kailangang yakapin para matapos ang laban. Lira Aragon. At nang sabay-sabay silang lumabas sa pintuan, papunta sa hall kung saan naghihintay ang kasal o kaguluhan, hindi nila alam kung alin ang mauuna. Narinig nila ang mahinang bulong mula sa dulo ng koridor. Isang lalaking nakaitim, may pulang singsing na kagaya ng una nilang nakita. "Handa na ba siya?" At tumingin ito kay Lira, diretsong diretso sa mga mata niya. "Dahil kung hindi pa, hindi ko alam kung may oras pa tayo." At doon, tumigil ang mundo.